Tayong bulaklak. Parang lanta na. Hindi naman. Magkano dito? 120. Hey, Rose eh, no? Rose ba yan? Pili ka.
Ito na lang, 150 lang. Oh. Ang ganda.
150. Yan na lang.
Siksik to. Kaysa dun sa ano, yung 120 dun dito kami.
Ito.
Ito nga napili ko.
150.
Ito 130.
Kahit isa lang, no? Tingin tayo ng kakanin. Dito kami madalas bumili ng kakanin eh. Kay ate. Dito sa may kawayan. Mura na, masarap pa.
Yes! 25.
Ito gusto mo to, di ba? Gelatin, no?
Hindi, kay ate yun.
Eh, magkano po ito?
11.
Kuha ka. Pare-pareho lang to, ate.
Macaroni lang po tsaka palabok. Dalawa lang pong klase.
Dalawang klase.
Opo.
Isang macaroni sa akin.
Sa macaroni.
Ito nga po, magkano po? Ito po magkano?
Yung isa po palabok kayo, no?
Oo. Hindi, ayaw niya ng palabok.
Ito, kuya.
O, tsaka bigyan mo lang ako isa nito.
Isang
Tingin isa niyan.
30, 40.
piraso lang.
Oo, isa lang.
10 isa.
Kuya, ano na lang? Yema, munggo, ube, keso. Ano?
Yema.
Yema.
Ayaw mo palabok?
25.
Macaroni.
Sige, ito.
Ito na sa inyo.
Macaroni rin isa.
Dalawa na.
Bali dalawa macaroni.
Ito pa. Ito. Magkasama ba yan?
Magkasama isa lang yan.
O, sige. O, dyan yan. Magkasama yan.
Alin suman?
Ay, sorry po.
Ilan po?
Macaroni.
12.
Sandwich.
Kukunin ko na rin tong isang bulaklak. Total, 2 taon na siya ngayon eh. Para dalawang bulaklak. 2 years old. Alin mas maganda dyan? Ito no. Ito? Tunay ba to? Kuya, kunin ko to. Kuya, pabasa na lang ah. 120 to eh.
100, ate.
Mainit na. 8:30 pa lang. Iniisa natin ang puntod. Puntod ni Baby Gwen. Happy birthday, Baby Gwen. Birthday niya ngayon, June 29. 2 taon na sana siya. Pipinturahan ko sana, kaya lang. Mahirap, walang patakor eh. Ito may sabon naman to. Malinis na. Ako mahulog ah.
Sa bato.
Dalawa flower mo.
Yung isa kaya ilipat ko sa bato.
Saan?
Yung may bato pa ba siya dyan?
Meron.
Baka kasi mahulog, sayang.
Lipat ko na lang.
Ito na.
Mas mabigat to eh. Kaya lang baka kunin. Kinukuha kasi ito mga paso eh. Ang ganda oh. Tapos dito na lang yung kandila. Hindi ko matanggal yung bato eh. Kumapit na. Ganda oh. Ito maganda. Yung kandila. Dalawa kandila oh. Sana wag mamatay. Sabagay hindi naman mahangin yan eh. Bye bye baby Gwen. Happy birthday. Balik na lang kami mamayang hapon. Mamayang hapon na lang ulit. Bye. Pasyalan muna natin to. Fish pan dito sa Coloong. Bagong gawa lang to eh. Hindi pa nga tapos eh. Pwede na kayo dumaan dito papuntang Wawang Pulo tsaka Tagalag, no? Sarap magbike dito pagka umaga. Angkera. Ayan o. Coloong, Tagalag, Wawang Pulo. Shout out sa mga tropa dito, no? Marami tayong tropang skater dito. High tide ngayon, no? Hindi makita yung view eh. Ay harang eh. Anong puno yan?
Yung bayabas na ito.
Hanggang dito lang mga boss, oh. Hindi pa kasi tapos eh. Bali, wawang pulo na pala to sabi ni Kuya. Ayan, nangingisda siya oh.
Kaya tumawid ka pa doon. Yung nalabas mo, bando na.
Ah, Obando na pagka ano.
Kaya lang, hindi yata abot yan. Parang dito sa amin, gabi kaya yata tayo.
Bawang pulo lang po, no?
Pero dito kuya, may kawayan to eh, no?
Yan, gawa yun, may gawa yun rito rin.
May kawayan river pala to. Doon Obando na. Naihuli ka na kuya?
Eh, nakakarating lang.
Kararating lang.
Kakuhuli pa lang.
Oo. Tanghali ka na.
Okay.
Okay lang.
<laughs>
Nakahuli
Ayan mga boss, no, masarap magbisikleta dito pagka umaga, hapon. Balik na tayo. Ayan mga boss, oh, nadaanan ko pa yung tropa dito. Si Parin J.
Ang babalik. Laki ng ano.
Ayan yung malaki.
Oo. Madulas kasi siya eh.
Kaya na tayo niyan.
Oo naman.
Ang laki naman ng ano niya, service.
Umauna ka. Baka lumubog yan ha.
Kaya ba talaga tayo?
Pati ikaw sa gitna kasi mabigat ka eh.
Ako?
Kaya ikaw sa gitna eh.
Ako muna sa gitna, no? Malalim ba yan kung sakali? Yung bewang lang naman. Eh, parang lulubog.
Yan pre.
May styro. Ano ko? Ay! Takot!
Gitna ka lang pre.
Ito, parang walang balance to eh.
Pwede ka rin mo po. Para hindi mabuhay, pagkaltakay mo upo ka.
Parang kinakabahan ako dito. Akin na nga yung hawak, ano mo. Huwag ka malikot ha.
Akin na yung ano, electric fan.
Takot ako.
Sige, sige.
Tinan mo yung kamay ko. Namamawis.
Baba mo na rin muna yan, no?
<laughs>
Para makatimbang ka.
Hala, tas
Huwag kang, dito ka tumapak bandang gitna. Huwag ka tatapak sa dulo kasi lulubog yan.
Hindi, okay lang yan.
di may styro to eh.
Mas mabigat ka eh.
Ay, parang lulubog.
Sige, sige, tas upo ka. Kaya yan, promise.
Uy.
Sige.
Huwag mo i-persa yung bigat dyan. Dito banda.
Natakot ako. Balikan mo na lang kaya ako.
Hindi kaya yan.
<laughs>
Sige.
Para baka kasi mo tumba to.
Dandan.
Tas upo ka.
You.
Buka. Dito ka tumpo.
Hindi, kahit tayo na lang.
Sige, upo ka na lang, upo ka.
Upo ako, hindi
Buka na lang.
Oo.
ako makawak.
Hindi, huwag kang humawak. Ako lang hawak. Ikaw rin, pre. Kahit umupo ka na lang.
Uy, Jay ah.
Ako naman.
Tangina, kinakabahan ako. Dahan-dahan mo lang, Jay.
Alam ko kasi tayo. <laughs>
Ayun mga boss, oh, mag-aalas 11 pa lang. Magsisigang si parin Jay dun eh.
Ano to, pre? Tag dito yung mahabang river.
Ah.
Amazon to. Kaduktong <laughs> river to.
Naku po. Baka meron din ditong ano, anaconda.
Kalma ka lang.
Sa wala.
Sa walang.
Ang lalaki ng janitor dito, pre. Pang ano na, pang ginis. <laughs>
<laughs> Gano'ng kalaki?
Mga ganyan na siguro.
Parang katakot yun ah.
Mukha na ang ulo ng buhaya eh.
Hindi.
<laughs>
Hindi ka sanay dito, magugulat ka sa mga species dito.
Pero natry mo ng ano dito, yung lasing ka.
Madami beses na.
Nahulog nga daw siya isang beses.
Isang beses pa lang, malikot yung kasama ko. Si paring Makmak.
Oh, yun lang naman problema dito eh, pagka malikot yung kasama eh.
Paring Makmak tulog, yun lang.
Pero nung araw, lupa to eh, no? Kaya may bahay dyan eh, no?
Oo.
Nung araw pala lupa to. Ngayon ano,
Kamatisan yan, pre. Palayan, kamatisan.
palayan to nung araw.
Kung 1970 siya.
Eh, airpot niya yan.
Hindi, dito lang yan.
Dito niya.
Si Tolite.
Yan, nakarating din.
Bisita ako, ha.
Tambay lang naman saglit. Wala rin magawa eh.
Oh, mamaya ka na tumayo.
Yan, pre. Ano pa natin sa pier yan.
Sa pier pa, dadaong pa eh.
Nakamuto ako na yung electric fan.
Mabasa yung electric fan ko.
Kailangan maganda tayo.
May bike pala dyan eh. Oh.
Bahala pala. Ano bahala dito?
Ay, magandang hapon po.
Magandang hapon po. Ay.
Kalma ka lang, huwag kang gagalaw. Yo.
Ali po.
Oh, init, no?
May Shih Tzu pala dito.
Grabe.
Ito yung baon ni Pareng Jay oh. Mabisa to.
Upo ka dyan, upo kayo.
Sige lang. Bali ilang bahay dito? Tatlo.
Dalawa.
Dalawang bahay. Tatlong pamilya.
Oo, tatlo po.
Tatlong pamilya. Eh, ano rin dun, oh.
Si Maring Inday, pre, tiga ano to? Tiga Sulu. Tiga Sulu ka, di ba?
<laughs>
Tawi-tawi. Sulu, no? Patikul.
Ay, pare.
Shoutout ka daw, pre. Ano, vlog to, pre.
Okay lang na video ko.
Okay lang.
Ito kapatid ni paring Adong, no. May anak ka na pala, no?
Meron na.
Cute, ah.
Ay, umaga pa pala.
100% naman yan.
Wala si paring Adong, eh.
Nasa ano, trabaho.
<laughs>
Nagsisipag.
Ano na? Balik loob na. <laughs>
Pwede mo diretso dyan, eh. Ayun yung pinuntahan nyo kanina.
Yun yung likod.
Lalabas si Linda eh. Si Linda pag ano.
Galing, ano.
Ah, galing kayo doon sa ano.
Oo.
Pwede dito tayo sumaga. Mas mahangin dito.
Diyan tayo. Tara, diyan tayo.
Dito dadaan. Naglalabas.
Tay, daan lang kami, ha.
Akala ko talaga matatapang.
Ay, daan lang po.
Nay, padaan po.
Ayos pala dito eh, no?
Oo. Wala lang upuan.
Tatapon ng sisiw eh.
Wala upuan.
Ah, doon tayo dumaan kanina.
Oo, dyan oh. Lini.
Oo. Ang bahay ni Pareng Jay, no? Pagka ano, tuwing Sabado, di na siya lumalayo.
Bigat.
Pag day off. Pag day off na.
Oo nga naman, kaysa lumayo pa, dito na lang, no?
Ayan po kayo. Ano yung bibi, oh.
May itik ko. Mag-asawa.
Pares babae yan.
Ah, parang babae ba yan?
Yung isa nga niyang lalaki, nagulungan ng bato ron, no?
Namatay.
Oo, malas nun eh. Nagulungan ng bato eh.
Ay, itik ko. Sawa sila sa pagkain eh, no?
Oo.
Maamo yung mga itik dito. Alis na. Ikot-ikot lang sila eh, no? Eh, si paring Nano, no? Nakasama ko to dito lagi sa Pangkera pagka may ganap dito.
Hindi man ako yung solid tropa lang, pero mahal na mahal ko yun.
Ayan, no, tropa to, tropa. Shoutout, boss, wala ka bang gustong batiin?
Wala eh.
Ano ba yung ba't ba naman tayo?
Mga tropa dyan.
Tiga Nueva Ecija.
<laughs> Shoutout nga pala sa mga ano, Team Holo.
Tiga Nueva Ecija.
Yun.
Tropang Hulo.
Tropang hulo, no? Shoutout sa inyong lahat, no?
Tropang Hulo.
Ang kapatid mo sa Nueva Ecija.
Hulo.
Andito kami, sumasyat kila paring Adong, no? Eto, paubos na nga yung ano namin, no? Iniinom namin, no? Ngayon, ano namin, tampulutso.
Kikiam.
Ikyam.
Fishball.
Nasaan yung ano mo? Tawag dito yung bayabas sa ano mo.
Dayap.
Wala na ako nagsigaw.
<laughs>
Timot ang keso.
Maulan, maulan.
Ayan o, umuulan o.
Kanino ba ito, pre? Sa inyo?
Ay, di ko na.
Maganda yung bike, ha? Ano yung port? Ano? Mahal yan. Time check, 5:55. Bumalik kami dito sa Baby Gwen. Bulan eh. Happy birthday, Baby Gwen. Buti huminto yung ulan.
Love you. Si Mami oh. Love you, baby Gwen. Happy birthday.
Second birthday.